Isang malaking drama, isang malaking pagkukunwari, pero ang totoo, ang gusto lang talagang isalba na itong si Sara Duterte ay ang kanyang political career. For Sara Duterte, political survival daw is thicker than blood. Oh, ayun, totoo ba to? Dahil una na pong napabalita na mukhang may kinalaman si Sara Duterte, ipinagkanulo nga daw na si Sara Duterte, si Digong. Tapos ngayon, ang pinagbibintangan ay ang nasa Malacanang. Tapos ngayon, ang sinisisi ay ang ICC na ginagawa lang ang kanilang trabaho. So ano ba talaga ang totoo? Oh, ayan. Siyempre, balitang-balita ngayon yung pag-endorso na itong si Sara Duterte sa mga senatorial candidates. Dahil kailangan niya ng kakampi, kailangan niya ng kanyang tagapagligtas sa kanyang or sa impeachment trial. Ito daw na pag-aresto na ito kay Digong, ito daw ang nagtulak kay Sara Duterte para mag-endorso nga ng senatorial candidates. Ang ibig sabihin, pag hindi pala naaresto si Digong ay wala siyang i-endorso. Yun ba yun? <laughs> Diba? Eto kasi yun. So ayun na nga. This news basically confirms what we have all been thinking. Ginagamit lang talaga daw na itong si Sara Duterte si Digong bilang political shield. Pumayag ba? Alam ba ito ni Digong? Gano'n na lang ba na pumayag siya? 'Di ba? Baka, pwede rin, 'di ba? Kasi nga, mas malaki ang, mas marami ang maliligtas, sabihin na natin, kung itong si Sara Duterte nga naman ang susunod na presidente. At patuloy ang kanilang paghahari-harian. Yun ang intensyon na itong mga ito. Mano ba namang makulong? Siguro confident din itong si Digong na makakalabas siya. Kung talaga nga, di ba? Eto kasi tatay ko no sa harap. Pero sa likod, sariling agenda lang naman daw ang mahalaga kay Sara Duterte. Yan ay matagal nang usap-usapin. Usap-usapin. Sa harap ni tatay or tay kunwari sweet daw, pero pagtalikod, ibang klase ang laro. No wonder ang honey blank faction laging cold. They know when loyalty is just for optics. Yun ang totoo. Yun ang nangyayari. Bottom line, drama. Mas marami tayong nakikita, 90% na nakikita natin tungkol sa nangyayari sa mga Duterte ay gawa-gawa nilang drama. <laughs> At sino ang pinaglololoko nila? Ang mga sarili nila at ang mga taga-suporta nila na baluktot na ang kaisipan. Kawawa.